Ayan mga kabarangay, mayroon palang kambingan. Maliban sa kambingan ay kainan na rin at mayroon silang mga panindang native chicken. Ayan, kagaya niyan, ang kilo po ng kanilang kambing ay nasa six hundred per kilo. Ito po ay matatagpuan natin sa may uh, Taytay Rizal, malapit lang sa Tiangge. So ayan po. So ang address niya ay uh, Sitio Malabon, Gesto, Taytay Rizal. Ayan, malapit lang po yan sa may Tiangge, dulo ng Highway two thousand. Ayan. Anong luto yan, ma'am?
Balbakwang baka.
Ah, balbakwa. Pwede bang mai-vlog, ma'am?
Balat to ng baka eh.
Okay. Okay lang i-vlog?
Hmm. Balat kasi yan, sir eh.
Ah, ano ko lang.
Cholesterol.
Magkano sa kambing niyo sa labas, ma'am?
six hundred kilo.
Ah, six hundred. Pwede ko ba makita? Tingnan ko lang. Kasi may mga nagtatanong kasi pagkano.
Ayun po. Laban po yun.
Mga kabarangay, may kambing pala rito.
Sitio Malabon. Phase two, Sitio Malabon, Barangay San Juan, Taytay, Rizal.
Sitio Malabon?
Opo.
Ah, Pisto.
Phase two.
Taytay Rizal.
Rizal.
Sitio Malabon, Taytay Rizal.
Ha?
Ayan, malapit lang po sa may Tiangge ng Taytay Rizal. Uh, vlog lang natin, ma'am, ha. Voice over natin mamaya. Ano to, ma'am?
Adobong pato.
Pato, ito.
Adobong manok, native.
Ano gusto mo na?
May ano na manok.
Ha? Adobong manok, native. Baka di mo kainin yan, ha?
Ito po pa.
Ito, ma'am.
Kambing, adobo. Yan na lang.
Adobong kambing?
Ito po.
Kain ka? <laughs> Sige, ito nga, adobong kambing isa. Eh, dito, ma'am, ano to?
Sampalukan.
Ah, sinampalukan.
Magkano po po yung ganyan?
Hindi ko alam na.
Ilang kanin po?
Dalawa, ma'am, dalawa. Tsaka itong isang native ng manok. Isang order. Tingin na lang kami sabaw.
Marami ba? Konti. Ah, ano to? Kaldereta native na manok. No. Adobong kambing. Adobong kambing. Ah, ayan mga kabarangay, yung sinampalukan nilang kambing sa po, tikman natin. Malapot-lapot, sarap. Pwede, pwede na. Ayan. Ayan.